Hello mga kabayan, konting update lang po tayo patungkol nga dito sa Decreto Flussi. Pero sa pagkakataong ito ay sa mga lugar ng Napoli, Caserta, Potenza at Matera sa Basilicata, Sassari sa Sardegna, L'Aquila sa Abruzzo, Pesaro Urbino sa Marche, at Cosenza sa Calabria. Iligal na imigrasyon, apatnapu't pito nasa ilalim ng investigasyon sa anim na rehiyon, raid din sa Calabria. Isang di umano'y kriminal na organisasyon na kumikilos sa larangan ng iligal na imigrasyon, ngunit gayon din sa money laundering at ang pag-issue ng mga invoice para sa mga di umiiral na operasyon, ay binuwag sa isang blitz na isinagawa ngayong umaga ng Salerno Financial Police sa ngalan ng lokal na Anti-Mafia Directorio ng distrito. Ang operasyon isinagawa ng sabay-sabay sa lalawigan ng kabisera ng Campania, ngunit ganun din sa mga na- Naples at Caserta, Potenza at Matera sa Basilicata, Sassari, L'Aquila, Pesaro Urbino at Cosenza sa, dyan yan sa Calabria. Humantong sa pagpapatupad ng iba't ibang mga hakbang sa pag-iingat, apatnapu't pito sa kabuuan at laban sa kasing dami ng mga tao, ang ilan sa kanila ay napunta sa bilangguan. Ang iba ay nasa ilalim ng pag-aresto sa bahay at ang iba pa ay sumasailalim sa pagbabawal sa pagsasagawa ng isang profesional na aktibidad. Kasabay nito, ang Carabinieri ng Labor Protection Unit kasama ang parehong dilaw na apoy ay inaaresto din ang isang suspek sa krimen laban sa pitong suspek dahil sa paglabag sa mga probisyon laban sa iligal na imigrasyon. Ang parehong mga hakbang ay nakalink sa isang di umano'y pinagbabawal na paggamit ng tinatawag na Click Day na nakalink sa Close Decree simula pa noong twenty twenty. Higit pa mga detalye ang ibibigay ng mga investigador sa isang conference na gaganapin sa ikalabing isa ng umaga sa Public Prosecutor's Office sa Salerno. So ang ibig sabihin lang ng impormasyon na ito ay noon pa pala may mga irregularidad na nangyayari patungkol nga sa Decreto Flussi. Dahil kung taon twenty twenty pa ito nagsimula, ay napakarami na pong nakapasok dito na dumaan sa illegal na paraan. At ginagamit nga anya nila yung click day ng Decreto Flussi para makapasok sila dito. Sa ganitong sitwasyon ng Decreto Flussi ngayon hmm, tinatawag na Triennale, ano ba ang saloobin ng punong ministro ng Italia na tinatawag na si Giorgia Meloni? At ito po ang kanyang sinabi.
Sa isang kamakailang talumpati, nagpahayag ng mga alalahanin si Punong Ministro Giorgia Meloni tungkol sa hindi katimbang na bilang ng mga aplikasyon para sa mga permit sa trabaho na nagmumula sa Campania, na binibigyan diin kung paano magagamit ang mga migratory flow na ito ng krimen bilang isang channel para sa hindi regular na emigrasyon. Bilang tugon, nilinaw ni Michele Cutolo, Provincial President ng Christian Workers Movement sa Naples at pambansang vice-presidente ng organisasyon, na ang pamamahala ng mga aplikasyon para sa autorisasyon ay pananagutan ng mga prefecture at ng Ministry of the Interior na naglilibre sa mga rehiyon sa responsibilidad tungkol sa mga kontrol. So parang nagtuturuan ngayon dito ang mga namumuno dito sa Italia tungkol dito sa Decreto Flussi, no? At uh, ang lumalabas ay parang nasa prefettura ang diferensya o di kaya ay nasa Ministry of Interior. Ayon sa ibinigay na data, one hundred nine thousand seven hundred sixteen na aplikasyon para sa autorisasyon sa trabaho ang isinumite sa Campania. Isang bahagi na limang beses na mas mataas kaysa sa mga rehiyon gaya ng Lazio o Veneto. Tinukoy ni Meloni ang mga numero ito bilang nakakaalarma na nagpapahiwatig ng mga ito bilang tanda ng potensyal na pang-aabuso sa sistema ng pag-uutos ng daloy ng organisadong krimen. Tumugon si Cutolo sa mga akusasyon sa pamamagitan ng salungguhit kung paano ang makabuluhang presensya ng mga komunidad ng Bangladeshi at Indian sa isang sa ilang mga lugar ng lalawigan ng Neapolitan tulad ng Palma Campania, Poggio Marino at Terzigno ay hindi isang bagong phenomenon. Ang trend na ito sa katunayan ay lumalaki ng husto sa loob ng mahigit isang dekada. Kasunod ng pattern na naobserbahan na noong unang bahagi ng two thousand sa mga Chinese na komunidad. Ayon kay Cutolo, nakakagulat na ang problema ay tinataas lamang ngayon dahil ang mataas na bilang ng mga kahilingan mula sa Campania ay isang pinagsama-samang bilang sa mga nakaraang taon, hindi isang kamakailang anomalya dahil sa mga dekreto ng daloy. Ang isang mahalagang elemento ng issue ay may kinalaman sa proseso ng pag-verify ng aplikasyon. Ang mga prefettura ay may dalawampung araw upang tiyakin ang pagkakaroon at pangangailangan ng humiling na kumpanya. Ngunit ang napakalaking dami ng mga aplikasyon na natanggap sa araw ng pag-click ay ginagawang halos imposible ang kontrol na ito. Binigyan diin din ni Cutolo na ang kasalukuyang sistema ay hindi sapat upang pamahalaan ang napakaraming kahilingan sa ganoong kaikling panahon.
So lumalabas na parang si Cutolo ang ipinag-abutan ng problema, malaking problema dito tungkol sa Decreto Flussi at sa mga pagpasok nga ng mga illegal immigrants. Pero kung tutuusin nga naman, noong pang mga year two thousand ay biglang-bigla ang pagdami ng mga Indiano, mga Bangladeshi, at pati na rin itong mga Intsik. Tingnan nyo dito, nung dumating ako dito, yung Paolo Sarpi, hindi pa nila tinatawag na Chinatown yan. Ngayon, ano na ang tawag? Chinatown. Hindi ko alam sa Roma, maaaring posible na meron din tinatawag na Chinatown sa Roma. At binanggit din dito ni Cutolo, no, na twenty days sa napakaraming aplikante, sa napakaraming aplikasyon. Hindi nga ito kakayanin ng mga nagtatrabaho sa prefettura. Isipin nyo, kukontrolin lahat ng kanilang domanda, lahat ng kanilang apply, mga dokumento o kung ano-ano pang kailangan kontrolin. Kaya maaari na masasabi natin na napakabagal ng proseso talaga ng direct hire ngayon o tinatawag na Decreto Flussi. Dahil nga sa sobrang dami ng kailangan kontrolin ng prefettura. Isipin na lamang po natin na meron akong isang subscriber na nag-apply noong twenty twenty-three at nakuha lamang niya ang kanyang Nulla Osta noong April. Isipin nyo ilang buwan ang, prose- ang naging proseso. Kaya kayo na mga nag-apply ngayon twenty twenty-four March, click day, ay posible rin na matagalan bago nyo makuha ang inyong Nulla Osta. Ituloy po natin ang impormasyon na nakuha natin patungkol nga dito sa mga sinabi ni Prime Minister Meloni. Dinala ni Punong Ministro Meloni ang isyu sa atensyon ng pambansang taga-usig ng anti-mafia na si Giovanni Melillo na itinatampok ang hindi wastong paggamit ng mga utos ng daloy ng krimen. Gayunpaman, pinanindigan ni Cutolo na ang isang daloy na kinokontrol na imigrasyon na may maayos na pagkakaayos ng mga landas ng pagsasanib ng lipunan ay dapat mapadali at hindi hadlangan. Itinatampok ng kanyang posisyon ang pangangailangan reformahin ang sistema ng pamamahala ng aplikasyon upang gawin itong mas mahusay at hindi gaanong masugatan sa posibleng pang-aabuso. Sa halip na kundinahin ang isang buong rehiyon batay sa mga numerong nagpapakita ng pinagsama-samang katotohanan at hindi isang anomalya. So may point din itong si Cutolo.
Kaya sa mga kababayan natin na may apply ngayong twenty twenty-four o kahit noong twenty twenty-three pa na dito sa Decreto Flussi o Direct Hire sa Italia, konting tiyaga at kita nyo naman na nagkakaroon po dito ng pagtatalo patungkol nga sa Decreto Flussi. Una, diyan sa may parteng probinsya diyan sa South, nagkakaroon ng irregularities. Kaya siguro ito ay isa rin sa dahilan kung bakit tayong mga Pilipino ay parang bihirang lumabas ang ating mga nulla osta. Bagamat napakarami, alam ko, maraming Pilipino nag-apply para sa Decreto Flussi. Yun nga ay dahil sa mga irregularities na nangyayari dyan sa parting South. Lalo-lalo na yung mga may apply sa Lavoro Stagionale. At dahil dyan, nadadamay pati yung mga nag-apply ng Colf at Badante. So hanggang dito lang po muna mga kababayan at tayo po ay patuloy na maghahagilap ng mga bagong impormasyon pa upang maihatid sa inyo ng maayos. Maraming maraming salamat po.